Kumakanta ka ba, ma'am?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sakto lang, pang ano lang, pang C R.
Ah,
I say, I say, hey dude, huwag kang magpakaibang. Dami-dami dyang iba, huwag kang magpakatanga. Buksan mo lang ang mata at
pareho pala tayo, pang C R lang din.
Gago!
tonight.
Ah.
Kaso kasi yung boses ko, kuya, ano lang, palaban lang sa C R. Pang,
Just stop wasting your time. Huwag mo na kasing pilit.
pang sarili. <laughs> Hello po, sa
<laughs>
Ako si Dude Moto.
Lagot kapag hindi pumasok.
Stop it.
Oo. Niloko nga po yung boss ko eh. Sabi ko, ma'am, di po ako papasok bukas ha.
<laughs>
Tawa-tawa lang yung, yung boss ko. <laughs>
Alam, alam niyo naman kaya mo i-handle eh.
Um, joke lang naman. Kaya ko naman, kuya. Alam ko naman kasi yung pinakalasing na ako.
Oo, ano, three liters ng San Mig
Hindi, hindi. An ewan ko kung ano yung pakiramdam ko nga.
cocktail.
Ano lang yun eh.
Ano yung na, kak, ah, yung cocktail.
Gin lang. Oo, gin lang. Sabi ko, grabe, three liters gin, six hundred na dapat ako na lang nagtimpla.
Ay, grabe, napakadaya. Di ba sa Padis, ganyan din? Yung gin tapos titimplahan lang nila something ng ano.
Hindi pa ako nakapag-Padis, kuya.
Ay, hindi pa.
Never pa. Ano lang, bar.
No? <laughs>
<laughs> Kasi yung mga kasama ko pag nagbabar, ang kinukuha nila hindi mga cocktails, mga ano talaga, mga hard.
Hmm.
Kaya yung akala ko yung mga ganyan na mga house blend, mga sarili talaga nilang timpla. Hindi pala lasang gin pala.
Oo.
So dapat ako na lang pala nagtimpla. Magkano lang binayaran na.
Kumakanta ka ba, ma'am?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sakto lang, pang ano lang, pang C R.
Ah. <laughs>
Pang kwarto, mga ganun, pang solo lang.
Pareho pala tayo, pang C R lang din.
Oo, kasi pag yung mga pangkantahan talaga, mga pang ano yun eh. Dapat pag yung boses mo maganda, hindi mo sinasayang, dapat pinapanlaban mo.
Pwede na.
Ah.
Kaso kasi yung boses ko, kuya, ano lang, panlaban lang sa C R. Pang, pang sarili.
Pang sarili lang, hindi pwede marinig ng iba.
<laughs>
Pag marinig ng iba, baka masira yung eardrums nila.
Ay, hindi ah. Hindi naman. Maganda nga yung boses niyo, matining pakinggan eh.
Kala mo lang yun, kuya. Ano lang?
Siguro. <laughs> Bumibirit ka siguro pag kumanta, ma'am, no?
Hindi po, pumipiyok.
<laughs> Pumipiyok.
Pumipiyok, pwede po pumipiyak, pumipiyak.
<laughs> Pumipiyok ba?
Ah!
<laughs> Ay, nako.
Pumipiyok lang. Kuya, ipopost mo to sa Facebook?
Kaya, um...
Ba, kuya? Hello po, sa nanay.
<laughs> Hindi, syempre, babae ka, maganda, sexy. So,
Ako si Dude Moto.